Alam mo ba kung ano ang mas malakas pa sa gravity ng Earth? Mas matindi pa sa puwersa ng bagyo? Mas malakas pang humigop kaysa sa ex mong walang balak bumitaw? Tama! Black hole! Sabay nating alamin ang misteryo sa likod ng bagay na kayang lumamon ng kahit ano, kasama na ang pag-asa mo sa kanya. Noong 1916, unang napag-usapan ang ideya ng black hole sa teorya ni Albert Einstein. Pero ang mismong termino ay lumabas lang noong 1967, courtesy of John Wheeler. Sa madaling salita, matagal nang na-theorize pero parang relasyon nyo, hindi pa rin sigurado kung totoo.
Di totoo yan.
At noong 2019, unang beses na nakuhanan ng litrato ang isang black hole sa gitna ng Messier 87 galaxy. Sa sobrang tindi ng moment na to, parang nakakita ka ng ex mo na may bago. Di mo alam kung matutuwa ka o masisiraan ng bait.
Inuulit ko! Hindi ako pumunta rito para makipag-away.
Ano ba talaga ang black hole? Isipin mo ang isang bagay na sobrang bigat at siksik na kahit liwanag, hindi na makakatakas dito. Parang yung best friend mong may crush sa'yo. Walang ligtas sa pagmamahal niya.
Paano masabi?
Ang black hole ay nabubuo kapag ang isang massive star ay nagko-collapse. Sa madaling salita, ito ang ultimate heartbreak ng isang bituin. Parang yung relasyon nyo, akala mo panghabang buhay pero bumagsak din sa huli. Kung may black hole sa relasyon nyo, baka panahon na para maghanap ng bagong galaxy. May parte ang black hole na tinatawag na event horizon. Ito ang boundary kung saan kapag lumampas ka, wala nang balikan.
Di totoo yan.
Para itong seen zone sa chat, once pumasok ka, wala nang sagot pabalik. At sa loob nito, wala na. Hindi mo na malalaman ang nangyayari. Parang kung paano mo gustong maintindihan kung bakit siya nawala. Pero kahit anong gawin mo, wala ka nang makuhang sagot. Ang lesson? Huwag pumasok sa event horizon ng maling tao. Baka mahulog ka ng tuluyan.
Kung sakaling mahulog ka sa isang black hole, mararanasan mo ang tinatawag na spaghettification, kung saan ang gravity ay unti-unting hihigop sa'yo at pahahabain ka hanggang sa maging parang spaghetti. Parang ikaw noong iniwan ka niya. Unti-unti kang hinihigop ng lungkot at dinudurog ng walang kalaban-laban.
Kaya po, dinala ko po.
At alam mo kung anong masakit? Hindi ito carbonara o spaghetti na may hotdog. Ito yung spaghetti na wala ng sauce. Dry na dry, parang chat nyo.
Wait a minute! Who are you?
Pero teka lang, hindi lang puro darkness ang black hole. Ayon sa ilang teorya, maaaring may white hole sa kabilang dulo nito. Isang lugar kung saan posibleng may ibang dimensyon o bagong mundo. Kaya kung iniwan ka niya sa dilim, baka naman may ibang pintuan na naghihintay para sa'yo. Baka hindi ito ang dulo ng kwento mo. Baka simula lang ng panibagong galaxy ng buhay mo. Sa huli, ang black hole ay isang bagay na nakakatakot, mahiwaga, at puno ng hindi pa natin alam. Pero kahit ganon, patuloy tayong nag-aaral, nag-e-explore, at naghahanap ng sagot. Kaya kung nararamdaman mong parang hinihigop ka ng lungkot o nakulong sa isang emotional black hole, tandaan mo, may paraan para makatakas. May ibang mundo na naghihintay sa'yo. At tandaan, kung ayaw ka niyang bitawan, baka hindi siya tao. Baka black hole siya. Takbo na, bes. Huwag kang matakot sa dilim. Minsan, doon mo lang matatagpuan ang tunay na liwanag. Kung nagustuhan mo itong kwento natin, don't forget to like, share, at mag-subscribe. Dahil dito sa PamagatTV, hindi lang tayo nag-e-explore ng universe, kundi pati ng puso nating may hugot.